1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, happy Monday po sa inyo lahat. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, syempre, eto, masayang masaya. May chika ako sa inyo. Kaninang umaga, may nakasabay ako sa van. Sabi ko, ang gwapo naman nito, grabe. Talagang sobrang gwapo niya, pero parang feeling ko estudyante. So, hindi ko alam kung saan siya pupunta. Basta narinig ko, parehas kami ng bababaan. Tapos, so, syempre, panatag ako doon sa tabi niya kasi katabi ko siya sa van. At isa nga ang binuntahan namin dalawa. So, parehas kami bumaba doon sa Banchalong. Tapos, yung papunta na ako doon sa ano, aba, nakasunod siya sa akin. So, syempre, medyo natakot ako kasi sabi ko, bakit niya kaya ako sinusundan? <laughs> Tapos yun, to, ang bilis ko na maglakad. At ito ang pinakanaloka ako. Pagdating ko doon sa tapat ng eskwelahan namin, aba, doon din siya pumunta. Sabi ko, hala. Tapos, ayun pala, bagong student teacher sa amin. So, nagtitrain siya as a teacher. Sabi ko, kakaloka naman to. Akala ko naman kung sino. So, yun. So, hindi ko pa siya masyado nakachikahan. Nag-hi lang siya sa akin kanina. Pero, syempre, ang drama ko medyo istariray pa. So, yun. So, bukas ko na siya chichikahin ng bonggang-bongga. Saka busy din ako kanina. Madami akong ginagawa. Kaya hindi ko siya na-entertain ng bonggang-bongga. <laughs> So, yan. So, medyo naloka lang ako kasi parang sabi ko, nakaka-excite naman to. So, yon ang bagong character ng buhay ko. So, yon. Abangan ko, bukas chichikahin ko kung saan siya umuuwi. Oh. So, yon. So, sana lahat kayo ay okay na okay. And then, of course, maraming maraming salamat, guys, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. And then, of course, gusto ko rin batiin si Christine Ann Perez na laging nagmamaganda dahil naiirita siya. Ang mga Binibining Pilipinas Queen sumasali na daw sa Miss Universe Philippines. So, naiimbiyer na siya. Sana daw wag daw imbitahan ni Madam Estela yung mga nagsisalihan sa Miss Universe Philippines. <laughs> So, di ba? So, kasi malapit na yung 60th anniversary, hindi sila imbitado <laughs> kasi nagpunta sila sa Miss Universe Philippines. Tingnan ninyo, hindi ba maiimbitahan ng mga Binibini Queens na Sumasali ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Nakakaloka naman kasi, no? Parang title holder ka na doon sa Binibining Pilipinas, pinadala ka na sa international, pagkatapos mababalitahan mo, kandidata sa isang provincial pageant or kaya dito sa Miss Universe Philippines. Oh my God, sumasakit yung ulo ni Madam Stella. So, ang suggestion ko nga, sabi ko nga kanina, habang nagchichikahan kami ni Christine Ann Perez, sabi ko mas maganda, imbitahan nila si Madam Stella, tapos si Madam Stella ang judge. <laughs> So, di ba? Ewan ko kung hindi maloka yung mga queens na to. Nakakaloka. Parang, ano sila, parang hindi talaga sila nakontento kung ano yung meron na title sila. Talagang gusto talaga nila universe. Pero syempre, kahit magsisalihan sila ng sabay-sabay, <laughs> nakalimutan na yata nila na iisang corona lang. So, pero alam mo, sa magandang ano ha, kung titignan ko naman siya ng positive thinking, ay, di bongga to. Kasi syempre, susubukan talaga nila yung galing nila dyan. Kumbaga, kung magaling ka, maganda ka, panalo ka. O, di ba? So, yun. So, abangan natin kung sino nga ba ang mag-uuwi ng corona dito sa mga Binibini winners na to. Di ba, Christine Ann? So, yun. So, good luck talaga sa kanila. At sana maimbitahan sila sa 60th anniversary ng Binibining Pilipinas. So, yon. So, ito na. Marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, Miss Intercontinental 2023, tingin mo, Mama Sam, dapat ba siyang sumali sa Miss Universe Thailand? At kung siya kaya ang pinadala sa Miss Universe, tingin mo, Mama Sam, magta-title kaya siya? Gusto ko to. So, ito ay si Chalyn, di ba? Ang pangalan niya, Chatnalin. Si Chatnalin, para sa akin, talagang hindi naman ako magtataka kung siya ang mananalong Miss Intercontinental noong 2023, kung bakit siya ang nanalo, di ba? Hindi naman ako nagulat doon kasi nakita ko nga to sa personal nang lumaban dito sa Miss Universe Thailand. Alam mo, sa totoo lang, kung magaling lang to sa Q&A talaga. Yung ibig ko sabihin, magaling mag-English, ay nako, panalo na to. Kasi sabi ko sa'yo, yung ganda talaga na meron siya, kaya niyang kabugin yung ganda ni Anntonia Porsild. Yung, kasi magkasunod sila ng number. Sa tuwing lalabas si Anntonia Porsild, syempre, ganda-ganda ako kay Antonia. Tapos biglang lalabas siya. Ay, nako, kabog talaga ang beauty ni Antonia. So, ganun kaganda siya sa personal. And then, ano, talagang meron din siyang drama pagdating sa entablado. Dramatic talaga yung dating niya. Yung tipong talaga umi-eksena ng bonggang-bongga habang naglalakad. So, syempre, Talagang ako parang sabi ko nga, naku, mukhang itong kakabog kay Antonia Porsild. Buti na lang, pagdating doon sa final Q&A, hindi talaga siya makaarigba ng bonggang-bongga. So, ligwak ang lola mo. So, pinadala siya doon sa Intercontinental. Ang swerte pa din, di ba? At tingnan mo naman, title holder siya ngayon. So, dapat pa ba siyang sumali uli sa Miss Universe Philippines? I think yes. Lalo na ngayon, nakapag-title siya na Intercontinental na legit talaga, <laughs> di ba? So, <laughs> eto talaga, as in talagang dinaan sa tamang proseso. So, I think yes. Kung talagang paghahandaan niya at yung communication skills niya mas mai-improve pa, ay nako, pwedeng-pwede ang lola mo. Sa ganda ba naman niya? I think kaya niya. And then, kung siya ang pinadala sa Miss Universe, I think top 5 din. Oo, makaka-top 5 din yung lola mo kasi maganda talaga siya. Tapos ang galing pa sa yung stage presence niya, winner no winner. So, walang tapon sa babaeng to. Parang feeling ko kahit saan siya ipadalang pageant, mapa Miss Grand, mapa Miss Universe, mapa Supranational, talagang aangat talaga yung beauty niya. Kasi maganda talaga siya sa personal. Legit yun. Ah, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ang daming binibining Pilipinas ngayon nagsisalihan dito sa Miss Universe Philippines. Bakit Samantha Bernardo hindi nakipagsabayan at hindi nakipagkabugan ngayong taon na to? Eh kasi nga ikakasal nga siya, bakit pa siya makikipagkabugan? So, hindi kaya niya ng schedule. Kasi syempre, priority ni Samantha ay syempre yung mapapangasawa niya, yung kasal. So, siguro in the future, malay mo, magbalik si Samantha Bernardo, hindi natin alam. But naniniwala ako na darating doon si Samantha Bernardo na sasali ulito dito sa Miss Universe Philippines. So, abangan natin, no age limit naman. Eh, yung 69 years old na, rumarampa ngayon sa Quezon City, di ba? So, <laughs> eto pa kaya si Samantha Bernardo na fresh overload. O, di ba? So, yun, good luck, di ba? So, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa mga wasted beauty ng Miss Universe? <laughs> Ito ay sila, ano, di ba? Mexico, Brazil, Dominican Republic, at France. Yes, nakakagulat kasi syempre yung ganda na meron sila, di ba? Yung dumating sila sa Miss Universe, kala mo ito yung, ano eh, sila yung mga talagang prima donna, yung mga rey ng mga hindi ka talaga tatanggi sa beauty nila. Pero kasi since na, alam mo yon, total package <laughs> ang kailangan. So, baka doon sila naligwa. Baka may mga attitude ang mga lola mo. Kasi syempre, di ba, Hindi lang kasi talaga ganda. Kailangan talaga may humbleness. Kailangan talaga, ano ka eh, yung reyna, yung ugali mo. <laughs> Hindi ka lang dapat maganda kasi maliligwa ka talaga. So ito ang pinapatunayan ng Miss Universe na hindi lang basta-basta ganda ang kailangan nila. Ang kailangan nila talaga may determinasyon, may dedication. Kumbaga sa eskwelahan, dapat valedictorian ka. <laughs> Yung ganon. Dapat may kakabog ka sa quiz bee or kakabog ka sa lahat ng mga academics mo para makasabay ka at makapasok ka sa top 10. Ganun lang yon. Marami sa eskwelahan na alam mo yon na mukhang mayayaman, mukhang magaganda, pero ang ending, ligwak talaga sila. So, ganun din dito. So, hindi to porkit maganda ka, ikaw na panalo. Porkit Diyosa ka, ikaw ng panalo. Walang ganun, mga Mars. Kaya yung mga magaganda dyan sa Miss Universe Philippines, kung wala kayong ipapakita at kung hindi kayo kakabog ng katulad talaga ng isang determinasyon na kandidata, eh mawawalan talaga kayo ng eksena. So, kailangan talaga dedication, determinasyon, at saka syempre, hindi mawawala ang humbleness. Di ba? So, yon, good luck na lang sa mga join. So, para naman sa sumunod, Gabby Basiano, paandar. Yes, nung isang araw pa, isang linggo pa to nagpapaandar si Gabby Basiano. Hindi ko alam kung siya nga ba ang ipapadala ng Samar Leyte para sa laban sa Miss Universe Philippines. Hindi ko alam kung saan siya lalaban. Basta may mga teaser silang nilalabas about Gabby Basiano. At nakalagay doon sa ano, she's back. <laughs> Hindi ko alam kung siya magkukumpete kung dito ba sa Miss Universe Philippines o doon ba sa Miss Grand. So, hindi ko alam. Basta, sabi ganun, she's back. And then, may mga teaser. So, medyo napapaisip ako. Gusto ko nga i-message na si RL na parang tanungin sila kung ano ba, saan ba magjo-join itong si Gabby Basiano kasi may mga pasabog, di ba? So, parang feeling ko, ano, biglang lalabas to si Gabby Basiano. Hindi ko lang matumbok kung dito ba sa Miss Universe Philippines. Eh, Diyos ko naman, kung dito sa Miss Universe Philippines, nakakaloka na. <laughs> Lahat na lang ng beauty queen, di ba? Ng Binibining Pilipinas ay tagpuntahan na. Si Roberta Tamondong ayaw din ba sumali, <laughs> di ba? So, nakakaloka na kasi parang lahat sila ay talagang nandiyadyaan at nakikipagkabugan. But syempre, antabayanan muna natin kung saan nga ba lalabas si Gabby Basiano. Basta ang nararamdaman ko ngayon ay magpa-pageant siya. Hindi ko lang matumbok sa inyo kung dito ba sa Miss Universe Philippines or sa Miss Grand Philippines. So, abangan natin yun sa kanya. And then, kagabi nga, kinoronahan na Ang bagong reyna ng Miss Tiffany 25th anniversary nila, ganun nakatagal, no? Yung pang number 25th, oh, na Miss Tiffany. So, ito nga, ay wala nang iba kundi si Saruda Panyakham. So, syempre, excited ako dahil maganda ang pambato nila ngayon. Pero guys, ang napansin ko lang, kamukha siya ng ating Miss Earth Philippines. Sa totoo lang, may pagka-similarity sila sa mata. So, yun yung napansin ko. So, kung kakabog ba to, parang feeling ko, mas bongga yung Miss Tiffany noong nakaraang taon. Mas kabugera, mas beautiful. But siya, hindi ko alam. Pero syempre, alam naman natin, pagdating dito sa Miss Tiffany, ang Thailand talaga ang isa sa mga masasabi ko, pag tinignan mo silang lahat, isa siya sa mga babaeng babae. Yung alam mo yun, yung parang lumulutang talaga yung pagkababae nila na, ay, ang bongga at ang sexy. Di ganon. Yung parang pag tinignan mo siya, para siyang babae na talaga. Wala kang makikitang bakas na pagkalalaki. Alam nyo naman kasi, di ba, ang sensya dito sa Thailand. Talaga naman, oh my God, walang duda, <laughs> di ba? So, yon. So, talagang winner. So, tignan natin kung ano yung ipapakita niya at kung ano yung mga eksena niya pagdating dito sa Miss International Queen. So, malapit na yan sa April na. So, I'm so excited. Isa yan sa mga dapat nating abangan. Ay, April ba yun or June? Mga June, di ba? So, yon. So, excited ako. Basta yung Thailand, feeling ko, kabugera sila ngayon. At antabayanan natin kung ano yung magiging pwesto niya dyan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Dia Mate, bagong Miss Universe Philippines Cavite. So, anong machichika mo dito, Mama Sam? Ang machichika ko sa kanya, maganda siya in fairness. Magaganda yung mga taga Cavite, no? So, maganda siya, may beauty, at talaga naman masasabi ko kung Filipina beauty ang gusto mo, siya to. Pero, ang hindi ko lang alam kung ang beauty niya ay talaga bang kakabog ng bonggang-bongga. Kasi, napanood ko yung interview niya. So, parang feeling ko, soso lang naman. But, tignan natin yung performance niya kung siya ba ay talaga makakasabay sa mga kandidata ngayon. Kasi ang mga kandidata ngayon nakakaloka kasi well-experienced na <laughs> sa mga international pageant at sa national pageant. But, tingnan natin si Cavite kung paano siya makikipagpukpukan at talaga makikipagbardagulan. Pero kung beauty ang pag-uusapan, parang feeling ko body beauty, may ibubuga ang Cavite. At gusto ko yung mga ganitong beauty kasi syempre morena beauty, na alam mo na iba talaga kapag morena beauty ka kasi mas nakikita yung ganda sa'yo ng pagka-Pilipina, di ba? So good luck na lang sa kandidata ng Miss Cavite this year at tignan natin kung Kakabog nga ba siya ng bonggang-bongga? I'm so excited. Pero mas exciting to dahil at para naman sa sumunod natin chika, Miss Universe Philippines Cainta Rizal, Stacey Danielle Gabriel, makikipagpukpukan na dito sa Miss Universe Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dito ay talagang bardagulan na ang Miss Universe Philippines na nakakaloka na hindi na talaga ako makapaghintay. Kasi alam mo yon na parang, my God, this is it. This is it na talaga. So, yon. So, dati, sinasabi naman ni Stacey na makikipagsabayan nga siya dito or sasali nga siya dito sa Miss Universe Philippines. Very open siya at hindi tayo nasorpresa kasi parang feeling ko, isa na to sa mga announcement niya nung nakaraan taon pa. And then ngayon, so yung pangarap niya na makatungtong sa Miss Universe Philippines ay tinupad niya na. So, ibig sabihin, malakas yung loob niya at hindi siya natatakot kasi kahit alam niya na nandiyan ang mga malalakas na kandidata ay talagang makikipagpukpukan siya ng bonggang-bongga. Ako naman, pagdating dito kay Stacey, syempre, alam ko naman na marami siyang baon. Beauty. Talaga naman masasabi natin kung beauty ang pag-uusapan, oh my God, ang lakas na ito maka-Abigail Arenas. And then, siguro yung talino niya talaga, yung kung paano talaga siya pagdating sa communication skills, talaga namang kumakabog naman ang com skills niya. Kaya hindi siya natatakot na makipagsabayan. Oo nga naman, bakit ka matatakot makipagbardagulan kung alam mo namang may bala ka? Kaya lang kasi sana maging fair lang talaga ang competition para kay Stacey kasi syempre kung doon nga sa Binibining Pilipinas nag first runner-up siya eh. So nahirapan siyang sumungkit ng corona. Kung ako tatanungin mo, mas gusto ko siyang bumalik sa Binibining Pilipinas at itry niyang sumungkit uli ng isa pang corona doon. Lalo na ngayon, dalawa pa rin naman ang corona. Kesa naman dito sa iisa ang corona na talagang risky talaga yung gagawin mo kasi makikipagbardagula ka talaga ng bonggang-bongga. Pero tulad nga ng sinabi ko, kung pangarap niya to at gusto niya itry, wala namang masama. So, supportahan natin si Stacey Gabriel sa kanyang laban dito sa Miss Universe Philippines bilang pambato ng Cainta Rizal. So, tingnan natin kung ano ang ipapakita ni Stacey. Palaban din to, Diyos ko. Sa Binibining Pilipinas nga, nakipagsabayan to ng bonggang-bongga eh. So, tingnan natin dito sa competition ng Miss Universe Philippines. So, yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo makikipagbakbakan ba ng bonggang-bongga ang pambato ng Cainta Rizal?
Or tingin ninyo, kakabog ang beauty ng Cavite ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? So guys, sino nga ba ang mag-shine like a diamond star sa mga kandidata ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, keep smiling lang para lalo kang gumanda. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!